Kape tayo. Pangatlong kape ko na to. Kung gusto nyo ma-enjoy yung fasting state nyo, kape lang kayo ng kape. Kape na may Himalayan salt. Ano ba yun? Yan yan. Halika rito. Ano naman gusto mo? One meal a day ako ngayon. Bali pang 3 days ko ng one meal a day. Tapos 1,200 calories. Try ko 100 days challenge. Natin kung mapalabas natin yung abs. Mawawala na kasi yung abs ko eh. Naimis ko na eh. Taba na. Saglit lang yan, lalabas na yan. Counting calories tsaka low carb. Pagsasamahin ko. Bali, ang weight ko ngayon, 47 kg. Ang goal weight ko, sasagarin ko ng 43. 43 kg. Kasi 44, na-try ko na yun eh, 44. Try ko 43 kg. Tingnan natin kung ano magiging itsura. Bakit ba ako nagpa-fasting? Para magamit ko yung ano, reserve energy na tinatawag nila. Yun yung fats natin sa katawan. Doon kasi nagtatago yung mga toxins, eh. Mga toxins natin sa katawan. Ginagawang tabuan ng mga toxins. Yung fats, pag marami kang fats sa katawan, nadi-detox yung katawan mo pagka naka-fasting ka. Tapos reserve energy yung nagagamit mo. Kumbaga fats yung nagagamit mong energy, hindi galing sa pagkain. Nangyayari kasi kapag kumain ka na, yung fat burning machine natin sa katawan, mag-i-stop yun, hihinto na yun. Hindi tulad pagka naka-fasting ka, kahit nakaupo ka lang, nagbe-burn ka ng fats. Ilang taon na ba ako dito sa fasting? Mga 6 to 7 years na siguro. Minsan kasi 16 hours fasting ako eh. Minsan, ngayon gagawin ko OMAD, OMAD lang talaga. Bali ang ano ko, kakainin ko sa 100 days, bali ano lang, limang itlog. Tsaka 200 to 300 grams ng manok o kaya baboy o kaya beef.
Kasi komputado ko na yun eh, 1,200 to 1,300 calories yun. Yung itlog kasi, limang itlog, 30 grams of protein yun. Tapos yung chicken breast, pagka 200 grams kinain mo chicken breast, nasa 60 grams protein. Kasi bali naka 90. Kailangan lang ng katawan ko 90. 90 grams protein. Kaya yun yung ano ko, action plan ko sa sarili ko. Tapos kape, apat na kape araw-araw. Maya pa ako kain ito mga alas 12.